Ang dami mong galis, look at your body naman, ang pangit mo.
Ina mo, mukha ka naman maliliit, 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 ang mama mo maliliit.
Ano yaman. Akala ko nga kumain ka lang ng isang burger eh. Kundi 1 billion na pala.
Maliliit naman mo, maliliit.
Sorry, I thought lang naman yun.
Maliliit, maliliit.
Kasi you're not being naman kasi.
Walang kwenta, walang kwenta, walang kwenta.
Human being kasi, hindi ka naman human being. Ano yan? Ano yan with no backbones ka?
Ikaw, mukhang kanding, mukhang kanding, mukhang kanding, mukhang kanding, mukhang kanding.
Anong tawag sa'yo? Invertebrates. Wala rin pa eh. Kahit sino ka pa man.
Maliliit, maliliit.
Hindi ako
Ah,
Panis ang
iiyak kahit
ano ka,
bata.
sino ka pa man.
ano ka, ano ka, ha? Ano ka ba, laligas?
Ano yan? Ano ka? Ano ka?
Ano ka, ant, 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 ant.
Ulit-ulit mo lang sinasabi. Hindi mo lang kaya kasi i-defend yourself mo. Tingnan mo. Ayaw mo na makipag-away sa akin kasi natatakot ka lang.
Kasi yung mama mo, supot.
Kasi tignan mo, puro ka lang salita. Wala naman pa kayo sa salita mo. Puro ka salita. Mga dada lang naman. Puro dada ang puka. Te!
Ano panis sa bata?
Kaya.
I don't think he's a
<laughs>
Ang dami mong dada.
kid.
Ang dami mong dada. Story maker. Iyak ako. Saan yung iyak ko? Wala kang ano. Wala kang ano proof na umiiyak ako eh.
Ano ka ngayon, boy?
Te!
Panis ka ngayon, boy.
Panis ka ngayon, boy. Sino umaway dito, boy, oh?
Nasa na kayo sa bata eh.
Gago, walkout.
Ikaw, sinabi
Nag-walkout yung
Ay.
mo kanina na iiyak ako. Ay, talaga ba?
Uy, wala ako dyan, ha?
Iiyak ako.
Wala ako dyan, ha?
Akala ko nga, sabi mo pa nga, mahirap.
Ayan, oh,
<laughs> Wala ako dyan, ha? <laughs>
Anong mahirap maging ko?
Iiyak na yan.
Oh, sino? Oh, iiyak na daw.
Kasi,
Iiyak na yan.
Ano, may nang-away sa'yo.
Ala, inaaway ka
Iiyak na yan.
Iyak na yan.
bata, oh. Inaaway ka.
May nang-away sa'yo.
Iiyak na yan.
May
Iiyak
tignan mo,
nang-away sa'yo.
na yan.
Iiyak na yan.
Ala, iiyak ka daw, oh.
Iiyak na yan.
Iiyak na yan.
Kami mga gangster, ikaw, iiyak na yan.
Iyak daw, iyak daw, may nang-away sa'yo.
hindi ka naman talaga pinapatid sa internet.
Iyak na yan.
Tingnan mo,
May nang-aaway sa'yo.
Iiyak na yan. Iiyak na yan.
wala kaming
Ah,
Iiyak na yan.
pag-ikaw may pera
bounce mo yung pantay.
Iiyak na yan.
kami.
Kanino anak to?
Iiyak na yan. Iiyak na yan.
Kanino anak to?
Tumawa ko.
Iiyak na yan.
Masyado niyong
Anak, ano sinasabi mong anak?
Iiyak ka yan.
I never ako maging ampon kasi mahal ako ng pamilya ko.
Iiyak ka.
Hala.
Oh, kasi.
Ikaw, mahal ka ba ng pamilya mo? Never ka maging mahal ang pamilya mo.
Oh, mahal.
Kasi ganyan yung ugali mo eh.
Super layo.
Kasi imong mama mo, isupot. Walang tuli.
Panis sa bata, gago.
Eh talaga ba? Talaga ba?
Bayot.
Bakit?
Ay, never ako maging bayot katulad mo. Kasi babae ako, lalaki ba ako?
Ay.
Eh, lalaki ka. Look at naman your avatar kasi. Tignan mo, parang spaghetti yung mukha mo, tapos ang dami mong bilis sa katawan.
Kapal mo. Kapal mukhang panangil.
Tignan mo, ano yan, si Wonder Woman sa ano?
Boom! Sabog!
Ano yan, ang dami mo pa rin, tingnan mo, tinik-tinik.
Oh,
Ano yan? Wonder Woman? Ano yan, backbones? Ano ka?
yes.
Invertebrates? Oh my God! Hindi ka yata nag-aaral ng science kasi invertebrates ka sa nabibilong.
<laughs>
Ano ka?
Maliliit, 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 maliliit ka.
Abiotic system? Ano yan? Biotic system? Ano ka? Hindi ka naman biotic system eh. Kasi human being ka lang naman.
Maliliit ka, wala akong pake, wala akong pake.
Hindi ka naman human being. Kasi yung mga human being, humihinga.
Ito, may hindi human daw, hindi.
Hindi ka naman humihinga.
Maliliit ka lang. Oh, taga saan ka lang, oh, taga tiyan ka lang nakin, ah, maliliit, maliliit.
Ano daw human being?
Ah, maliliit, maliliit.
Oh, tapos na, tapos na daw.
Pa-donate po, oh, kasi makakaawa kayo dito, maliliit.
Ako maliit? Yes, maliit ako. Kasi gusto ko maging maliit. Wala kang pakialam kahit maliit ako. At least maganda ako.
Oh, nice one.
<laughs> Oh, panis kayo,
Nga yung mama mukhang tae.
Nice one.
panis kayo.
Mukhang tae yung mama mo, mukhang tae.
Eh,
Hala, mukhang tayo ka daw. Mukhang tayo ka daw.
<laughs> Ah.
Mukhang tae.
<laughs>
Alam, mukhang tayo ka daw. Ay,
Ala, hindi ko na makuha to sa ano ko.
Mukhang tai, mukhang tai,
Ayan.
alam, mukhang tayo
mukhang
Oh,
ka daw, oh.
Ako
tai,
mukhang tae daw.
mukhang tae.
mukhang tai.
Hala, mukhang tae
Excuse
Ay, tae ka daw,
daw.
me, ikaw nga
tae ka daw.
No.
abiotic system. Ano ka nga, invertebrates with no backbones ka nga eh. Tignan mo, integers ka.
Yun.
Tignan mo yung pangalan mo.
Yun.
Rich as 4. Oh my God, ano yan? Di ko maintindihan yung username mo as 4. 4 ka talaga.
Oo.
Ibig sabihin, 4, 4, 4 ka.
Ano
Tignan mo, ang dami mong galis eh.
yung pangalan mo, pang-supot, pang-pulubi? Ay, maliliit, maliliit, maliliit. Para kayong mga alamigas, eh, hindi kayo makikita sa sobrang liit niyo, eh, hindi nga kayo makikita doon sa bundok niyo, eh.
Ako maliit? Sino nagsabi maliit ako? Kahit maliit ako, never ako maging katulad mo na pangit.
Yung mama mo hindi pa nga nakahiga sa pinggan, eh, supot mo.
Kasi maliit ako, maganda ako.
Maliliit, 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 sa maliliit. Hindi yan maliliit, mga maliliit.
Iiyak na yan. Kahit taiyak mo pa ako, matatalo pa rin kita.
Iiyak na yan, iiyak na yan, iiyak na yan, iiyak na yan,
Never ako iiyak sa harapan mo.
Eh.
With no proofs ka kasi.
iiyak na yan, iiyak na yan, iiyak na yan, iiyak na yan.
Ay talaga, iiyak. Saan yung proof mo? With your story maker naman kasi, excuse me naman kasi story maker ba naman?
Kasi maliliit ka, iiyak ka na yan, eh, iiyak na yan, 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 iiyak na yan.
Backstabber, backbanner, runner up, bida ang saya. Tignan mo, star-star ka pa nga. Ano ka pa nga, Candy? Tignan mo, runner up. Never ka magpakakabog. Tignan mo, katawan mo, ang dami mong galis. Tignan mo yung buhok mo, para kang spaghetti.
Boom! Parang
Uy, gingging ito
Wala ka na nga may
spaghetti.
ngayon, eh,
masasabi sa akin eh.
Grabe,
Tignan mo,
gingging uso ito ngayon, basta hindi lang
grabe.
kulang na lang talaga ibuka yung bibig mo.
ito maliliit.
Tignan mo, ang laki-laki ng bibig mo.
Maliliit kasi maliliit ka kasi maliliit, maliliit,
Kulang na lang talaga
Hala,
maliliit.
ibuka mo yung mata mo.
Umuwi ka na sa inyo, umuwi ka na sa inyo, maliliit ka, maliliit, umalis ka na,
sumabog na siya. Sumabog na siya.
Ay, talaga ba? Talaga ba? Talaga ba?
sampalin kita, umiyak ka na yan, umiyak.
Magsasando ka pa dito? Alam mo naman, feeling cool ka. Hindi ka naman talaga feeling cool.
Hindi ka natutubo eh, diyan ka,
Kasi never ka maging pogi.
Ratatatatatatat.
Kasi ang pangit-pangit mo.
hindi ka matutubo ngayon, sukat ka sa una. Kami pangit ah. Ay kami pangit, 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 amoy
Aray, sakit nun.
You're so pangit.
tae, amoy tae, amoy tae, amoy tae, amoy
Ay,
Hoy,
tae, amoy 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 tae.
talaga ba? As a kid, I can defend myself. Eh, kasi naman sa'yo. Tignan mo yung level mo, ang taas-taas mo na, di mo pa rin kaya makipag-trash talkan sa bata. Oh my God, bata ka rin naman ah. Ang laki-laki ng level mo.
Amoy tae.
Ilang taon ka na dito naglalaro sa ano?
Hindi ba siya naubusan ng energy?
Tapos di mo kaya ma-defend yourself mo. Excuse me.
Hindi ba siya naubos?
Ang liit pa ng ano ko level, tapos di mo kaya ma-defend yourself mo.
Kinuha namin papa.
Ano ba yan?
<laughs> Magulat na lang tayo.
Ang boring mo naman kasabihan ng trash talkan.
Samahan ka namin.
Never ako maging katulad mo.
Samahan ka namin.
Wala ka magpapakabog dito. Puking ina mo.
Ay!
Ayun, gago.
Gago.
Ga
Hotdog.
Okay. <clears throat>
Makita na.
Oy bro, gago. Bro, gago.
Ay, andito ka na naman.
Bye. Bye.
Oy, gago, gago.
Magpaulit-ulit ka lang dito mapupunta. Hindi mo naman ako kaya talunin kasi never mo ako matatalo.
Putot, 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 putot. Ah, gago, tangin mo gago.
Tignan mo kasi, never, never, never.
Bro, ano gago, tangin mo gago, putang ina mo gago.
Ah. Ang boring mo kaaway.
Tangin gago, yawa.
Ang dami mong dada.
Unutil, unutil, burak, burak, tangin mo gago, burakoy,
Gagi may nag-phone na, oh, may nag-cellphone na, oh, angka.
Bye-bye!
burakoy.
Aalis na kami.
Ah, alis dia, labo.
Ang dami mong dada.